Paano po yung mga motor dito? So, hindi natin alam kung ano mangyayari. Sana matumba yung wash out na lahat ng mga wow. Yan sinasabi na tatalian ng bawat motor. Tumba lahat. Nandito kami sa gitna ng dagat, mga kapilipi. Wash up po yung mga motor. Yan. So, tapon na po ng gasolina, mga kapilipi. Sana walang nangyari dito. Yan. Mga kapilipi. Mga kapilipi, oh. Tumba lahat yung nasa loob ng barko. Grabe. Wash out. Lahat po yan, natumba yung mga motor. Yan. Yung sa akin lang, kulong-kulong-kulong yung matibay, mga kapilipi. Wow. Kawawa naman yung mga motor dito, mga kapilipi. Nagtumbahan po talaga. Yung aking lang kulong-kulong is matibay dahil nakatayo pa siya hanggang ngayon. Kawawa naman to. Yan. Ayaw niya makinig. Ayaw patayo yung ano, yung bus kasi yung gasolina nagkalat na. Nandito na may-ari, ang may-ari ng mga lahat ng mga motor. Darating na sila. Dahil binulabog ko sila sa taas, pinuntahan ko, nagisuyo ko. Nahawakan na lang yung kanilang mga motor dahil malapit naman kami sa alon. Ayan. Concern lang po ang may-ari. Oo nga, delikado kasi. Ayan.
Ayan, then nandito na may-ari. Ay, para yung aking gulong-gulong matibay. Ayan, kasi naka-tricycle nga siya. Ayan, sa awa ng Diyos, hindi siya natumba. Nandito, malapit na kami sa Allen eh. Ayan. Wash out talaga yung ano dito.
Ano boss, sagot daw nila, sasagutin daw nila kung may damage yung motor.
Pero pagkakaalam ko kuya, hindi nila sasagutin kasi nagsabi na yan kanina na hindi nila sasagutin yan eh. Hindi ko lang alam ah. Hindi ko lang alam kuya. Hindi ko lang alam. Kuya, good morning. Ayan. Ayan mga kapilipi. Naitayo na na lahat ng motor. Ayan. Naibalik na sa normal. Ayan.